A day in my life as a full-time mom na na-stress dahil one week na lang ay pasukan na at wala pang gamit ang apat. Paano ba yun? Kaya ayan, niyaya ko na yung asawa kong bumili ng gamit dahil nga bagong transfer kami ulit dito sa Bulacan. Kailangan ulit nila ng uniform dahil iba yung kulay doon sa summer kaysa dito. Yung white t-shirt nila ay isa na lang yung kulang. So ayan, namili na rin ako para sa apat, iba-ibang sizes kasi maliit yung kambal. Medyo payat yung pangalawa ko at pang, panganay ko medyo okay naman. So excited nga tayo mga magulang, lalo na tayo mga ina, sa mga gamit ng mga anak natin. Kung kailan pasukan, doon tayo namimili. Nagkakagulo. So ayan, natapos ko na nga mamili yung mga white, white t-shirt at polo ng apat. Ayan yung shirt naman dyan yung mister ko. Ganyan. Tulungan yung mga misis, hindi yung puro si misis na lang yung gagawa ng lahat.
Nice.
Ayan na nga, sinusukatan na nga yung pangalawa kong anak, yung short. Kasi nga wala na silang short, napunit na yung una nila at wala na zipper. Ganun talaga, na ano, nasisira ang gamit kaya kailangan palitan. So kayo, nakabili na ba kayo dyan? So ayan, yung anak ko pala yung na-video dito. Ayan, namili tayo ng mga white uniform. Tagi isang daan mahigit yung prices niyan. Dito yan sa Bulacan. Ewan ko lang sa iba sa inyo dyan. Ayan yung mga kagaya natin magulang, yung mga ina dyan. Stress na naman sa darating na pasukan. Maaga na namang gigising. Akala mo sila yung papasok. Kasi yung papasok natutulog pa. Diba? Relate kayo dyan. Kaya ayan o. Yung short medyo maiksi kasi wala na nga stock. Nagkaubusan na. Puro malalaki na yung sizes. Ano ba yan? Nahuli na kami.
Oh no!
Ayan na nga. Ayan na lang yung extra small para kay Kian. At ito yung white t-shirt. Pang Friday kasi medyo okay naman pag wash day. Pero mas bet ko pa rin na white t-shirt pa rin para malinis tingnan at hindi ma ano sa labahin. So paalala pala sa mga bibili ng mga white t-shirt or mga any item na white, hindi ito pwede i-directly na isukat na walang ano damit. So kailangan ipatong lang ito at hindi din replaceable o hindi mo na pwedeng ibalik. Kasi ganun sila ka-strict kasi nga white nga yan. Once na madumihan, syempre hindi na mabibili, diba? So ayan naman si Kambal, yung short naman ang sinukat sa kanya na yung papa niya.
So, ganun talaga ang buhay. Kailangan natin mamili para sa gamit ng ating mga anak. Ayan yung t-shirt naman. Kasi nga kulang na sila ng pang Friday. So, ayan. Last na yan si Kuya Kevin na lang. Yung susukatan natin at susunod naman yung hanapin natin ay yung bag. Yung kambal meron ng bag. Yung dati nila yung hatak-hatak. Ito na lang dalawa. Tapos na tayo sa uniform. Kambal.
Di ka na ako na po.
Laki na to din.
Ah, ito mura lang. one sixty-five.
Yan na.
Ganito na lang.
Sabi no?
So, bumili nga tayo ulit ng wallet kasi wala na silang panlagayan nila ng baon. Ayan, madaming ang tao, nakapila. Dahil one week na lang at pasukan na. Ayan, dito na tayo sa mga laruan dahil hindi to uuwi hanggang walang laro ang dala. So, ayan, nakapili na nga sila. So, that's it for today's video, mga ka-twins. Thank you for always supporting and watching. Thank you.